Mapapansin natin, magkaiba ho ang apex.
Boss Red, oh.
Again, reminder to all hindi tayo sa mga hindi familiar sa daan.
Yan si Boss Red, guys. Yan si Boss Red, kita naman natin ulit.
Please, slow down. Take it easy para hindi ho natin pag-uusapan ito.
Boss, shout out boss, ClickMoto.
Ha?
Si ClickMoto.
ClickMoto, hello! Shout out sa'yo.
Hi ma'am. Sali kayo?
Iwas yan.
Good luck bukas.
Minsan pinapagit.
<laughs> Wow, Black Panther.
Hey, Moto Dogo here. Shout out sa Black Panther. Ride safe.
<laughs> Thank you bro, thank you bro, thank you bro.
Thank you, thank you.
Amping mo ba?
Sige, sige, sige.
Gubi, sir, Black Panther Brotherhood.
Black Panther. And big shout out, big Black Panther hood. Ayan, Apuga Moto here, and always ride safe and always tawag dito, keep safe.
Keep safe.
Ayan. Thank you.
Shout out, bro.
Nandito ka.
Shout out, andyan si idol mo.
Nandito ka. Ha?
Andyan si idol.
Nandun na. Nakita ko na.
Nando ba?
Oo.
Layaw mo. Si Motodogo guys. Yan, si Motodogo, yung palaging may dalang aso. Ayan po yung motor. Ah, ito guys, ito yung kay Boss Red. Solid oh. Alam ko na yung pag may sticker yan sa harap, red yan. Ito yung si Idol Marbs. Boss Pangkas. <laughs>
Magtawag ng kaibigan.
Shout out.
Pinakamadali. Okay, call a friend.
Shoutout po sa inyo lahat and ride safe po sa Negros Loop version 2.
Lalo na pag mabigat. Pero, in case, ikaw lang
Second time, second time.
Second time, version 2.
mag-isa, una-una mong consideration is yourself.
Shout out ClickMoto, boss. ClickMoto.
Click Moto, <laughs> syempre naman.
Okay, check yourself.
Hindi pwedeng natin batiin yan.
If you are okay, throw a
Click Moto, number 1.
A few moments later.
Ayun guys, oh, daming mga participant guys, oh. Yung iba nito guys, nasa malayong lugar pa to. Yun, oh. Sus, grabe oh, mga ninja oh. Yung mga participant yan. Si BR. Yan, iba pang ano talaga yan guys, yung iba oh. Ay, mga lodi yan oh. Mga idol. Naka-ninjas. Solid oh. Kaya guys, oh, mga ano dito guys. Yung iba guys, galing pa Cebu, yung iba galing Bohol. Yung mga sumasali dito madalas na pag may event. Yan. Dami mga sticker na sila oh. Ayun! Layaw Moto, shout out!
Nandito ka.
Bro! Shout out, andyan si idol mo.
Nandito ka. Ha?
Andyan si idol.
Nandun na. Nakita ko na.
Nando ba?
Oo.
Layaw mo.
Kay ClickMoto PH.
Yun, sasali ka?
Oo.
Ay, last year hindi ka nakasali.
Hindi, kasi na-aksidente ako.
Kasi nagka-problema.
Day 1 pa lang, papunta pa lang.
Oh, alam ko yun. Nandun si Boss Red. Nakapangingi ka sticker?
Oo, nandyan. Nandyan si Nudge Abdul. Nandyan si Moto Dogo.
Nads, oh. Puga.
Si Jet Li yata, wala pa.
Puga, ara si Puga. Saan yung motor mo?
Ayun, oh, ito yung sulit na tropa natin. Si Layaw Moto, hindi ko makalimutan ko to guys. <laughs> Layaw Moto in the house. Sino, ikaw lang? Solo ka lang?
Same last year.
Sana nag-message ka sa akin.
Hindi ka ba sasali?
<laughs> Ay, hindi ako sasali.
Bakit? Last year hindi ka rin sumali.
Hindi preparado.
So, isang buwan yung announcement nila eh.
Oo nga. Yung mga tropa oh. Yung si ano, yung may aso. Idol ah. Kasama naman idol. Balik na naman.
Dalawa, boss.
Kasama naman ulit ba? <laughs> Oh, si Motora ni. Motodogo ni. Si Motodogo guys. Yan, si Motodogo, yung palaging may dalang aso. Ayan po yung motor niya, African Twin. Solid yan. At ito yung mga boat nila guys, oh. Mga boss nila guys, daming mga participants. Yung iba,
Reminder to loopers, to all loopers,
tapos na nakapa.
dalawang magkaibang principle. On a slow speed,
Ito guys, ito yung kay Boss Red. Solid oh. Alam ko na yung pag may sticker yan sa harap, red yan. Ayun oh, si Marbs oh. Idol, kumusta? Idol Marbs. Ito yung si Idol Marbs. Boss, pangkas. <laughs> Si Marbs yan. Last year wala ka no?
Ngayon lang.
Saan si Puka? Sana sumama ka last year? Kumusta yung episode natin? Ano wala? Wala na. Tapos ka na no? At least solid no? Ngayon ko nakita, makikita lang natin to sa mga vlog. <laughs> ClickMoto sir, ClickMoto.
Ano po? Ano pangalan?
Si ClickMoto. Ako si ClickMoto. Shout out ClickMoto.
Ride safe, ride safe.
Ito yung dalhin mo?
Laki nga eh.
Oh, dito muna ako sir. Ingat kayo bukas ha.
Ikaw din na.
Ay, hindi ako sali. So balikan natin guys yung motor ni Boss Red. Oh. Ito yung sinasabi niyang ano, top box nga dito sa gilid na binubuksan. Ganda guys. Nakikita lang din natin ito sa vlog pero ito yung palagi niyang ginagamit ngayon.
Glance and then target fixation kung saan po tayo pupunta. 180 degree.
Ayun si Boss Mark.
That's why it's very
Malaki yung sa kanya din. Ito yung kay Puga ata. Puga Moto.
Mahalaga na alam ninyo whether it's a 90 degree or 180 degree curve. If you notice, the red line applies for a 90 degree curve. The green line For the 180 degree curve. Mapapansin natin, magkaiba ho ang apex.
Boss Red, oh.
Again, reminder to all loopers, hindi tayo sa mga hindi familiar sa daan.
Yan si Boss Red, guys. Yan si Boss Red, kita naman natin ulit.
Please, slow down. Take it easy para hindi ho natin pag-uusapan ito.
Boss, shout out boss, ClickMoto.
Wala ho mag-o-overshoot.
Ha?
Si ClickMoto.
Wala ho mag-head-on collision.
ClickMoto, hello! Shoutout sa'yo.
May sticker ka, boss?
Oh.
Okay, again, priority natin kayo.
Sulit yung dala mong motor ba?
More than anything,
Yan yung, yeah.
Hindi, okay lang.
Sana yung kay Kong dinala mo.
Wala, sinoli ko na.
<laughs> Sino?
<laughs> Thank you, ha.
Mahal na mahal mo na yung bago, alam ko.
Hindi naman, sakto lang, sakto lang.
<laughs> Lagi ko nakikita yan sa vlog mo, boss.
another reminder,
Grabe, sulit, no?
Oo, kailangan.
we always welcome
Sulit.
Pang long ride.
to
Si, kumusta si Raider?
Ayos naman, sa bahay lang.
Pero yung minimaintain mo ngayon, si ano na, yung si Aerox.
Oo, meron pa yun, next. Marami pa yun.
Uy, maganda yung mga ano doon, mga ano mo, mga parts, sir, no?
Oo.
Ayan, si Boss Red, guys, oh.
Isip lang natin is how to overtake.
Simple na yung si Boss Red, guys.
Let's consider
Nakahingi tayo ng sticker. Ayun, oh.
also yung mga kasamahan ho natin. Right side, which I believe lahat tayo nakikita natin may nag-overtake sa right side.
So, balik tayo, guys. Dito tayo sa ano ng Boom Ramset. Ito ata, oh. Solid, oh. Geely, Geely.
Malapit ho ito sa temptation of overtaking.
Geely, ano, Geely helmet.
Tandaan ho natin, the moment, lalo na commuter vehicles, the moment na mag-swerve sa right, too late for us.
Yan, guys. Yan yung mga ano dito sa Bacolod, oh, yung mga riders.
Baka masagi ho tayo. What if sa gitna?
Si Puga, wala si Puga, moto.
Pag sa gitna naman, always, four vehicles, umiiwas yan sa minsan pinapagitna, hindi mo nakikita.
Hi, ma'am. Sali kayo? Good luck bukas. <laughs>
May possibility na ma-shoot ka dun sa lubak pag hindi mo na-anticipate.
Oh.
Okay, next slide please.
Ayun, oh, yung ano nila, guys.
Now for big trucks.
Ayan, ito yung mga
So, let us remind ourselves the safest, be aware kung saan ka po pwedeng pumwesto.
So, ito yung mga boat nila, guys, oh. Iyon, oh, yung boat nila, oh.
Avoid the front, avoid the back, dahil in the event of mechanical failure ng truck, walang ibang sasalba sa iyo. Driver, for them to know na okay, may motorcycles on both sides.
Yung Geely. Tsaka boomerang. Ito yung mga helmet nila.
Again, it is for our safety.
Ang ganda yung mga helmet nila, oh.
Next slide.
Yung mga helmet nila, guys, oh.
Okay, and then, una-unang gagawin,
Ayan, <laughs> yung idol natin, guys, oh.
huwag mo lang buhatin ng motor. Magtawag ng kaibigan.
Shout out.
Pinakamadali. Okay, call a friend.
Shoutout po sa inyo lahat and ride safe po sa Negros Loop version 2.
Lalo na pag mabigat. Pero, in case, solo rider ka, ikaw lang
Second time, second time.
Second time, version 2.
mag-isa, una-una mong consideration is yourself.
Shout out ClickMoto, boss. ClickMoto.
Click Moto, <laughs> syempre naman.
Okay, check yourself. If you are okay, no major or
Pwede natin Padilla, Click Moto, number 1.
Second time na to, ha.
severe injury. Number two, your environment.
<laughs> Ang galing, oh.
Baka mamaya, nandun ka nagbubuhat sa gitna ng kalsada.
Ayan, guys, idol natin. Ito yung Puga Moto.
Delikado, lalo na kung may mga high
Oh, kita ko na, kita ko.
Thank you, see you
speed na mga sasakyan.
Grabe,
Next
bukas sa ride
sulit,
would be, of
natin.
boss.
course, check 360 degree.
Second time ko naman to pag-upload.
Tutukan niyo po yung tutukan niyo yung motor.
<laughs> Sa Facebook.
Check if there's any leak or anything that might cause A fire.
Good luck kayo bukas, ha. Good luck. Good luck.
Now,
Guys, ayan si Jitli guys. Oh.
Kasi again, this is one of the reason bakit nagkakaroon ng domino effect.
Jitli, oh.
Sudden braking and then binangga ng kasunod na rider. All of us knows this scenario and we want this to be avoided during our two-day
Jitli in the house. Ah, si Jitli guys. African Twin. Ang dala ni Jitli.
All good?
You know. Si Jitli in the house. Ay, dito na kay Jitli guys.
Okay, loopers, please, please make some space. Let's clear that area.
Hey, Motodogo here, shout out sa Black Panther. Ride safe.
<laughs> Thank you bro, thank you bro, thank you bro. Amping mo ba?
Sige, sige.
Kubi, sir, Black Panther Brotherhood.
Black Panther. And big shout out, Big Black Panther Hood. Ayan, Apuga Moto here. And always ride safe and always tawag dito, Keep safe.
Keep safe.
Ayan. Thank you.